So, carburetor ng GD110. Ayun. Hindi na mapihit yung karayom ng hangin kaya barinahin na yan. Ayan, oh. So, discarding malupit lang yan, guys. Yung marunong gumawa nito, pwedeng gayahin. Yung hindi, pag-aralan nyo guys kung paano kasi iniingatan natin yung karburador na hindi mabiyak. So, ito kasi guys, kapag nagbarena kayo o susubukan nyo magbarena ng itong karayom sa karburador, may diskarte yan. Yun, pag-aralan nyo na lang kung paano ginagawa ni Kuya Egay kasi mayroon dyan mga iiwasan. So, yung nakikita niyo yung mga lumalabas na yun dyan kapag binabarena, ayun, wala na. Yan yung karayom na, di ba, mag-adjust kayo. Yung sa hangin, yung timplahan, yan yun. Yan, oh. Kung makikita nyo, dinadahan-dahan lang niya. So, mayroon pa yun, marami pa yan sa loob. Oh. Ayun. So, guys, ang karburador pala ay nasa GD110 ito. Ayan. Ayan, oh, Suzuki. Meron pa siyang laman sa loob. Ayun, unti-untiin lang yan. So, kung gagawa kayo ng ganito, guys, kahit anong karburador naman, kahit anong ano yan, karburador, kapag nagkaganyan na hindi na matanggal, pwede pong ganyanin, pero dapat marunong ang gagawa. Ayan. So, kanina, maliit. Ngayon, medyo malaki-laki na yung talim ng barena. So, ayun, nakikita nyo guys, nakaklam siya sa gato. Ayan, oh. Ayan, oh. So, ayun na siya. Mukhang napalalim na siya.
So, ayan na yung pinakandulo.
Ini sa munyo ro.
So, wala na. Natanggal na. Natanggal na natin yan. Papalitan ng bagong karayom yan, guys. Ayan.